Nakiisa sa isang barangayanihan sa paggawa ng bakod ng isang eskwelahan ang second Ifugao Provincial Mobile Force Company sa Banaue, Ifugao na naglalayong protektahan ang mga estudyante at kawani ng paaralan mula sa mababangis na hayop na maaaring pumasok dito. Ibabalita yan ni Patrolwoman Melba Langbis.
Company sa Gohang National High School sa Banaue, Ifugao noong ikaapat ng Marso taong kasalukuyan. Katuwang sa aktibidad ang school staffs at Batch two thousand five ng nasabing paaralan. Ang mga kalahok sa nasabing aktibidad ay mano-manong naghakot ng mga construction materials, naghalo ng konkreto at naglagay ng mga hollow blocks para itayo ang bakod ng paaralan upang maprotektahan ang mga estudyante at kawani ng paaralan mula sa mga nanghihimasok at mababangis na hayop. Ang aktibidad ay naaayon din sa pinakamahusay na kasanayan ng unit na tinatawag na Tiyaga na nagtataguyod ng diwa ng bayanihan sa mga miyembro ng komunidad. Patunay lamang ito na ang kapulisan ay tuloy-tuloy sa pagsasagawa ng mga proyekto at aktibidad na tutulong sa mamamayang Pilipino.
Mula dito sa La Trinidad, Benguet, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Melba Langbis, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.